Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng mga malubhang karamdaman, may mga paraan upang magbigay liwanag at pag-asa sa mga taong patuloy na lumalaban. Isa sa mga simpleng paraan upang ipakita ang ating malasakit ay ang pagbibigay ng tulong pinansyal o regalo. At upang ipamahagi ito, may ilang Good Samaritan ang nagsagawa ng tulong sa mga nangangailangan. Kung ano yan, panoorin natin to.
Sa bawat araw na lumilipas, may mga tao na tahimik na dumaranas ng matinding paghihirap dulot ng mga malubhang karamdaman. Para sa kanila, ang bawat araw ay laban hindi lamang sa sakit, kundi pati sa kahirapan na kaakibat ng kanilang sitwasyon. Isa na nga dito si Mang Jonito, sixty-seven years old, na kasalukuyang lumalaban sa sakit na stage five chronic kidney disease at nangangailangang magdialysis. Sa kabila ng kanyang karamdaman, patuloy siyang inaalalayan ng kanyang asawa at mga anak na walang sawang sumusuporta rin sa kanya.
Hirap siya ngayon sa iya kalagayan ngayon kasi bedridden siya, tapos uh, binubuhat namin, hindi na siya makatayo, makaupo. Nitagilid, ni subo, hindi.
At para kay Aling Josie, ang bawat tulong na kanilang natatanggap, maliit man o malaki, ay isang biyaya.
Kahit paano, may nabutin ng ano na tulong sa amin, nakabawas din katulad nito, hindi na kami magbili ng bigas. Ah, yung cash naman, pwede pambili ng gamot at saka diaper, yung pang ano niya sa gasa, lahat na kasi may ano na siya, bed sore sa.
Subalit hindi lamang si Mang Jonito ang nakararanas ng ganitong sitwasyon. Isa rin sa patuloy na lumalaban sa malubhang sakit ay si Jonah Katapat, forty-two years old, na limang taon nang sumasailalim sa dialysis.
Hindi naman pala palaging okay yung katawan natin. Minsan, lalo kapag maraming tubig, andun yung hinihingal, tapos masama sa pakiramdam, tapos may nahihilo. Mahirap yung pag nagda-dialysis talaga. Malaking tulong po talaga sa amin yung mga binibigay na ayuda. Kasi siyempre, imbis na anin pa namin ng sa bulsa namin, yung hindi na kasi may nagbigay na. At pambili na lang namin ng ano yun, ng gamot, maintenance. Kasi malaki rin yung maintenance ko eh.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy at lubos na nagpapasalamat sina Aling Josie at Jonah sa tulong at malasakit na kanilang natatanggap mula sa mga Good Samaritan.
Maraming maraming salamat po sa unit team ng Kusmi Japan na nagbigay ng tulong sa amin sa ganitong sitwasyon namin na uh, mahirap, may pasyente na ganito, uh, nagdadialysis.
Ah, three times in one week. At saka may iba pa siyang mga gamot, maintenance, mga laboratory. Salamat po sa inyong tulong sa amin.
Nagpapasalamat po kami sa Uniteam at sana po marami po pa po kayong matulungan ng mga katulad namin kaya nangangailangan.
Dahil sa taus-pusong pasasalamat na ito, nagbigay rin ng mensahe ang Good Samaritan na si Maria Jinky de los Santos mula sa isang volunteer group.
Sana nakapagbigay ng kunting uh, tulong at or kasayahan sa aming kapwa Pilipino. At um, ang aming layunin po para sa gawaing ito ay ang makatulong sa aming kunting kakayahan.
Tunay na sa bawat tulong at malasakit, mas nagiging magaan ang landas sa mga pasyente tulad ni Mang Junito at Jonah at mas nagiging madali ang kanilang laban sa buhay.